Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kumakalat ngayon ang isang video kung saan makikitang magkasama ang hunk actor na si Marco Gumabao at sexy actress na si Ivana Alawi. Ito ay mula sa Instagram story ni Ann Murphy kung saan makikita na nagkakasiyahan silang magkakaibigan. Sa kabilang dako ay makikita si Ivana na kumakanta, katabi si Marco na nakahawak sa kanyang hita na parang wala lang sa aktres. Marami tuloy sa mga netizens ang curious kung may namamagitan na nga ba sa dalawa. Sa aming pag-stalk sa I G account ng actor ay isang litrato ang nakaagaw ng aming pansin kung saan nag-comment si Ivana. Ito ay posted pa noong Pebrero kung saan nakatopless ang aktor. Base sa comment ni Ivana, mukhang magkasama sila ng kunan yon. Dahil ang sabi nito ay, "Asan credits ng photog?" Na para bang siya ang photographer. Na agad namang sinagot ng aktor ng, "Excuse me, like muna bago comment." Hindi rin naman ito ang kauna-unahang beses na nalink ang dalawa sa isa't isa. Napabalita rin noon na nanliligaw raw ang aktor sa sexy actress. May mga nakakapansin rin na lumalabas si Ivana kasama ang mga kaibigan ng aktor. Ngunit hindi naman ito inamin o itinanggi ng dalawa. Sadyang no comment lang sila. Present rin si Marco sa mga nag-video greeting kay Ivana nang isorpresa ito ng pamilya sa kanyang second anniversary. Well, kung totoo nga ang chika na magjowa ang dalawa, ano kaya ang naging say ni Marco sa viral reaction ni Ivana sa video greeting ni Joshua kung saan inamin rin ng aktres na super crush niya ito? Pero in fairness, bagay naman sila talaga at kung true man ang chika ay wala ring problema dahil parehas naman silang single. Anong masasabi mo sa balitang ito?